Mapagpalang araw po sa lahat at sa ating mga viewers, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw na ito, ating bibigyang linaw kung magkano nga ba ang halaga na makukuhang pension loan ng isang qualified retiree pensioner. Pero bago ang lahat, atin munang alamin kung ano ang pension loan program. Ang pension loan program ay isang cash loan na ibinibigay sa mga retirement pensioners. Ang programang ito ay layuning matulungan ang isang pensioner sa kanyang financial needs sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mababang interes at hindi na kailangan pang magbigay ng A T M ang isang pensioner as collateral. Ang halaga na makukuha mong pension loan ay nakadepende sa iyong B M P o Basic Monthly Pension plus one thousand additional benefit. Narito ang mga pagpipiliang loanable amounts. Una, three times B M P plus one thousand additional benefits. Pangalawa, six times B M P plus one thousand additional benefits. Pangatlo, nine times B M P plus one thousand additional benefits. Pang-apat, twelve times B M P plus additional benefits. Narito ang halimbawa, kung ang iyong B M P ay four thousand at ang iyong napiling loanable amount ay three at ang additional benefit ay one thousand, ang iyong pension loan na makukuha ay nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos.